Good morning, good morning sa inyo lahat mga kabads. Happy Saturday. Pizza 9 ng buwan ng September. Belated happy fiesta pala dyan sa amin sa Western Samar, Calbayog City. Good morning. Thank you, nakaraos na naman yung mahal na patrona ng aming Santos Mama Mary dyan sa Calbayog City. Thank you, Lord. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Kuya Buds Vlog po. Shout out dyan kay Ma'am Pauline. Yung vlog ng USA. Love shout out. Ma'am CP, mega love shout out. Ate Ruby. Sa lahat na member ni Ate Ruby. Sa lahat na member ni Ma'am CP at kay Ma'am Pauline yung vlog. Ma'am Lore ng USA. Mega love shout out. Kuya Pards ng Team Kogir, mega love shout out. Si Kuya Buds. Magandang ang araw na ngayon, talagang mainit na. Mainit na mainit na mainit po. Wala na po ulan. So wala nang problema maglaba, mag-ride, kung saan saan pupunta, sa mga adventure, sa mga pool, sa mga kung saan saan, kasi mainit na po ang panahon at pwede na maggala-gala kahit saan po. Kaya lang, siyempre, pag gagala ka, may budget. <laughs> Diba? May budget tayo. Hindi po pwede tayo aalis na wala tayong bala. Hindi po ba? Alam nyo na pa yon, ibig sabihin ng bala. Siyempre, gasolina ng sasakyan, motor o four wheels. Kung sa inyo may mga four wheels kayo, siyempre, pagdating doon, punta tayo sa malamig na lugar. Di po ba? Siyempre, magtampisaw sa ilog, magtampisaw kung saan saan. So, may love shout out una sa idol ko, Ma'am Maria Ansay Vlog. Magandang umaga. Uyamot Channel, Irene Vlog, Florentina ng Pinas Kitchen, sa lahat po. Marilyn Payupay, may love shout out sa inyo lahat dyan. Thank you Lord, si Kuya Buds. Hindi nyo nakakalimutan. Marami maraming salamat po. Si Kuya Buds maggigisa lang ng ulam. Mga kabads, yung talbos na kamuti, ulam mo yun Kuya Buds. At saka prito na galunggong.
Ihalo ni Kuya Buds to. Prito na galunggong at saka dilis. Ito ngayon ang ulam ni Kuya Buds. So, sa inyo lahat dyan, good morning. Wala si Kuya Buds, pasok mamaya. Siguro mamaya ako makapag-live. O mamayang gabi po. Sa inyo lahat dyan. Thank you, thank you, thank you. Big love shout out dyan kay Ray Bayangat ng Aklan. Big love shout out kay Boss Edgar Biyahay ko to. Idol, big love shout out sa lahat po. Idol Katuba ng Sower Team. Big love shout out. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat dyan. So, ito ngayon lulutuin ni Kuya Buds na kasi wala si Kuya Buds ibang ulam. Prito at saka aking ito prito ni Kuya Buds. Lalagyan ng talbos. So, ito igigisa ni Kuya Buds sa bawang, sibuyas, at siyempre lalagyan ng pampasarap yung Magic Sarap. Hindi naman gumagamit ng bitsin, hindi. Magic Sarap. So ito, ang hirap kasi mag-video ka na ikaw lang ang maghahawak ng cellphone. Kasi hindi makakatuwa. Halimbawa, magluto ka doon, mag-isa ka. So ikaw mag-aayos ng cellphone mo, wala akong alalay. Walang hawak ng cellphone, wala ako cameraman. So mano-mano ako lang magluluto, ako magbibideo, akin lahat. Yun ang tayo mga small YouTuber. Tiis lang po tayo. Balang araw, magkaroon tayo ng kasama sa pagbablog. Mag-video camera natin. Tapos tayo ay gagawa ng content. Nakatutok sa atin yung cellphone, mayroon sana tayo kasama. Ganun ngayon ang iba na mga small YouTuber na monetize na kasi mayroon naman talaga sila. Bibili sila ng gamit kung saan sila pupunta. Si Kuya Bad, pansamantala wala pa po. Solo flight lang muna si Kuya Bad. So sa inyong lahat, salamat po, salamat sa walang sawang sumisilip at sumusuporta sa mga upload ni Kuya Buds Vlog. Sana po wag nyo naman i-skip yung mga patalastas po. Bukod tangi lang po ang inasahan ni Kuya Buds. Parang awa nyo na lang po. Di po ba? So, sa inyo lahat dyan, magluluto si Kuya Bad ngayon, magigisa. At salamat po sa inyong lahat. Muli, kumakatok si Kuya Bad sa inyong mga puso. Sana po lahat ng mga upload ni Kuya Buds ay mapanood nyo kahit malang isang minuto o depende po sa inyo po. At paki-subscribe po, paki-pindot po ng notification bell para updated po kayo sa mga upload ni Kuya Buds Vlog. So muli, salamat po. Thank you Lord. Maraming maraming salamat po. God bless you po. Thank you, thank you. Bye-bye.